Hi, ako po si Renz Marion, isang licensed nurse at pharmacist. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang atay, ano ang mga pangunahing tungkulin nito, ilan sa mga karaniwang sakit na maaaring makaapekto rito tulad ng fatty liver at siyempre kung paano natin maaalagaan gamit ang tamang pagkain at natural na pamamaraan. Ang atay ay isa sa pinakamahalagang organ ng ating katawan. Ngunit madalas itong hindi nabibigyan ng pansin hangga't hindi ito nagkakaroon ng problema. Matatagpuan ito sa kanang bahagi ng tiyan sa ilalim ng rib cage at isa ito sa pinakamalaki at pinakamabigat na organ sa katawan na may bigat na humigit kumulang na one point four hanggang one point six kilo. Isa sa natatanging kakayahan ng atay ay ang mag-regenerate o muling buuin ang sarili. Halimbawa, kahit na matanggal ang isang bahagi nito, kaya nitong lumaki muli at bumalik sa normal na laki at function. Ngunit, hindi ito nangangahulugan na ito ay hindi nasisira. Kapag patuloy itong naapektuhan ng hindi malusog na pagkain, labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo at exposure sa toxins, maaaring masira ito ng tuluyan at magdulot ng malubhang sakit. Isa sa pangunahing tungkulin ng ating liver ay ang pagsala at pag-alis ng lason sa ating katawan. Tuwing tayo ay kumakain, umiinom ng gamot, o na-e-expose sa kemikal mula sa pagkain at kapaligiran, ang ating liver o atay ay sumasala at tumutulong sa katawan upang hindi ito mapinsala ng mga nakakalasong kemikal. Dahil dito, tinatawag itong natural filter ng katawan. Ngunit, hindi lang ito ang trabaho ng ating liver. Isa rin itong chemical factory na gumagawa ng mahalagang sustansya para sa ating katawan. Isa sa mga mahahalagang tungkulin nito ay ang paggawa ng bile, isang likidong tumutulong sa pagtunaw ng taba mula sa ating mga kinakaing pagkain. Bukod sa detoxification at digestion, responsable rin ang ating atay sa pag-iimbak ng sustansya gaya ng vitamin A, D, E at K at iron na ginagamit ng ating katawan para mapanatili ang malakas na immune system at maayos na paggana ng mga organs. Mahalaga rin ito sa pagkontrol ng asukal sa dugo, kung saan iniimbak nito ang glucose at inilalabas ito kapag kinakailangan ng ating katawan upang mapanatili ang tamang enerhiya. Dahil sa dami ng tungkulin ng atay, masasabi natin na ito ay isang multitasking organ na hindi natin dapat baliwalain. Kung ito ay mapapabayaan, maaari itong magdulot ng iba't ibang sakit gaya ng fatty liver, hepatitis, cirrhosis at liver failure. Kaya naman, mahalagang mapanatili itong malusog sa pamamagitan ng tamang pagkain, pag-iwas sa bisyo, at pagpili ng mas malusog na lifestyle upang mapanatili itong gumagana ng maayos sa pangmatagalan. Dahil sa dami ng tungkulin ng ating liver, madali rin itong mapinsala, lalo na kung patuloy nating i-expose ito sa hindi malusog na pagkain, labis na pag-inom ng alak, at iba pang mapanganib na gawi at bisyo. Isa sa mga pinakakaraniwang sakit sa atay ay ang fatty liver disease, isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng sobrang taba sa loob ng atay. Kapag masyadong maraming taba ang naipon sa atay, maaaring hindi ito gumana ng maayos at magdulot ng pamamaga na kalaunan ay maaaring humantong sa mas malubhang sakit. Ang fatty liver disease ay may dalawang pangunahing uri. Una ay ang non-alcoholic fatty liver at ang ikalawa naman ay ang tinatawag nating alcoholic fatty liver disease. Ang non-alcoholic fatty liver disease ay nangyayari kapag ang taba ay naiipon sa atay ng isang taong hindi malakas uminom ng alak. Karaniwan itong nauugnay sa sobrang timbang o obesity, mataas na kolesterol at type two diabetes. Madalas wala itong malinaw na sintomas sa simula. Ngunit kung hindi maaagapan, maaari itong mauwi sa pamamaga ng atay na tinatawag na non-alcoholic steatohepatitis. Sa puntong ito, maaaring magsimulang masira ang cells ng atay at kung magpapatuloy ito, maaaring mauwi sa fibrosis o pagtigas ng atay na posibleng maging cirrhosis.
Samantala, ang alcoholic fatty liver disease naman ay sanhi ng labis na pag-inom ng alak. Kapag ang isang tao ay madalas umiinom ng alak sa mahabang panahon, nahihirapan ang ating atay na iproseso ito, kaya nagkakaroon ng pamamaga at pagkasira ng mga cells nito. Sa kalaunan, ito ay maaaring mauwi rin sa cirrhosis, isang kondisyon kung saan ang atay ay tuluyang tumitigas at hindi na gumagana ng maayos. Kapag ang fatty liver ay hindi naagapan, maaari itong mauwi sa mas malalang kondisyon tulad ng liver fibrosis, kung saan unti-unting nagkakaroon ng peklat ang atay, o cirrhosis, kung saan halos lahat ng bahagi ng atay ay napinsala na at hindi na maibabalik sa normal. Sa pinakamatinding kaso, maaari itong humantong sa liver cancer o liver failure, kung saan halos hindi na gumagana ang atay, kaya nangangailangan na ng liver transplant upang mabuhay ang pasyente. Ang ating liver ay isang masipag na organ na walang tigil sa pagtatrabaho upang linisin ang ating katawan mula sa toxins at iproseso ang mga sustansyang kinakailangan natin. Dahil dito, mahalagang bigyan natin ito ng sapat na suporta sa pamamagitan ng pagkain ng masusustansyang pagkain at pag-iwas sa mga bagay na maaaring makasama rito. Narito ang ilang paraan upang mapanatili ang kalusugan ng ating atay at gamit ang natural na pagkain at tamang lifestyle. Ang prutas at gulay ay punong-puno ng antioxidants, fiber at iba't ibang sustansya na tumutulong sa paglilinis at pagpapanatili ng maayos na paggana ng atay. Isa sa pinakamabuting prutas para sa atay ay ang avocado dahil ito ay mayaman sa healthy fats at glutathione, isang antioxidant na tumutulong sa detoxification ng atay. Ang mansanas naman ay mayaman sa pectin, isang uri ng fiber na tumutulong sa pag-alis ng toxins bago pa man ito dumaan sa atay, kaya't hindi ito mabibigatan sa pagsala ng dumi sa katawan.
Ang citrus fruits gaya ng dalanghita, lemon at orange ay mayaman sa vitamin C na tumutulong sa pagpapabilis ng natural na paglinis ng atay sa pamamagitan ng pagpapasigla ng produksyon ng detoxifying enzymes. Ang broccoli at cauliflower naman ay naglalaman ng sulfur compounds na tumutulong sa pagpapagana ng detoxification process ng ating atay. Hindi rin dapat kalimutan ang beets dahil mayaman sa betalains, isang uri ng antioxidant na hindi lang nagpapalakas ng liver function, kundi tumutulong din sa pagpapabilis ng pag-alis ng toxins sa dugo. Hindi lahat ng taba ay masama para sa atay. Ang tamang uri ng taba ay maaaring makatulong sa pagpapanatiling malusog ng liver function. Ang olive oil, halimbawa, ay mayaman sa monounsaturated fats na tumutulong sa pagpapababa ng oxidative stress at pagpapaganda ng liver enzymes. Bukod dito, ang fatty fish tulad ng salmon, sardinas at tuna ay naglalaman ng omega three fatty acids na may anti-inflammatory properties at nakakatulong upang maiwasan ang pagtaba ng atay. Ang mga mani, lalo na ang almonds at walnuts, ay naglalaman ng vitamin E at healthy fats na tumutulong sa proteksyon ng atay laban sa stress at pamamaga. Bukod dito, ang walnuts ay may arginine, isang amino acids na tumutulong sa pagtanggal ng ammonia sa katawan, isang uri ng toxin na maaaring makasama sa atay kung ito ay hindi maaalis ng maayos. Maraming halamang gamot ang napatunayang may benepisyo para sa atay. Isa na rito ang milk thistle o silimarin, isang halamang ginagamit bilang natural na proteksyon laban sa liver damage. Ang silimarin ay may malakas na antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapanumbalik ng nasirang cells. Ang turmeric o luyang dilaw naman ay may curcumin, isang compound na may kakayahang labanan ang pamamaga at suportahan ang liver function sa pamamagitan ng pagpapalakas ng produksyon ng bile.
Ang green tea na mayaman sa catechins ay kilala rin sa kakayahan nitong tulungan ang atay sa detoxification at paglaban sa fatty liver disease. Samantala, ang luya ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagsira ng taba na maaaring magdulot ng fatty liver. Marahil isa ito sa pinaka-basic ngunit madalas na nakakalimutang bahagi ng pangangalaga sa ating atay, ang pag-inom ng sapat na tubig. Ang tubig ay tumutulong upang mapanatili ang tamang daloy ng dugo sa ating atay, na siyang nagpapadali sa pag-alis ng toxins at dumi sa katawan. Kung kulang ang tubig sa katawan, mas bumabagal ang detoxification process, kaya't maaaring mahirapan ang ating atay sa pagsala ng dumi. Ipinapayo na uminom ng hindi bababa sa walong baso ng tubig araw-araw, lalo na kung mataas ang exposure mo sa processed foods o mga inuming may artificial ingredients. Bukod sa pagkain ng mga pampalusog na pagkain, mahalaga ring iwasan ang bagay na maaaring makasira sa ating atay. Isa sa pinakamalaking sanhi ng liver damage ay ang labis na pag-inom ng alak dahil pinipinsala nito ang ating liver cells at maaaring humantong sa fatty liver, cirrhosis o liver failure. Ang pagkain ng sobrang matataba, maaalat at processed na pagkain ay maaari ring magdulot ng liver stress dahil sa mataas na bilang ng mga preservatives, unhealthy fats at artificial additives. Dapat ding iwasan ang paninigarilyo at pag-inom ng mga soft drinks at energy drinks dahil naglalaman ang mga ito ng mataas na level ng sugar at iba pang kemikal na maaaring magdulot ng oxidative stress sa ating atay. Sa halip, ugaliing kumain ng whole foods, uminom ng maraming tubig at panatilihin ang isang aktibong lifestyle upang mapanatili ang kalusugan ng inyong atay. Ang pangangalaga sa atay ay hindi lamang isang beses na gawain, kundi isang panghabang buhay na commitment upang mapanatili ang malusog na katawan. Kung gusto mong siguraduhin ang iyong atay ay manatiling malakas, simulan mo na ngayon ang mas malusog na mga pagpipilian sa pagkain at pamumuhay. Muli, ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel.